Hello mga sangkay! Welcome back again to my mini vlog and to my YouTube channel, Hoon Ji Vlogs. Lunes na naman, kaya kumakaripas tayo ng takbo. Napakabilis talaga ng panahon, lalo na yung Sunday, parang half day lang. Ako lang ba yung nakaka-relate na yung parang pagpikit mo, Sunday pa lang, tapos ayun, pagdilat mo, Monday na pala, nagmamadali ka na naman. At ang malupit pa doon, tinatamad kang bumangon kasi Monday. Pero kapag ka Sunday, day off, naku, alas sais pa lang, dilat ka na. Pero kapag ka may work, gusto mo pang mag-extend. Yung tipong nag-a-alarm ka kapag ka Sunday kasi early yung mass.
Tend.
Pero ang malupit doon, mas nauna ka pa magising kaysa sa alarm. Ikaw na yung gumising sa alarm clock. Tapos, pagka Monday, ayun, may alarm ka na naman. Pero tumunog na yung alarm. Tapos, ayaw mo pa rin bumangon kasi nga nakakatamad. Relate ka ba? Para sa akin, yung nakakatamad na day is Monday talaga kasi ayun, magpre-prepare ka para sa trabaho, pupunta ka ng Tacloban, and napakahirap ng sakayan kapag ka Monday. Lalo na ng araw na to. And isa pa sa mga factor siguro kung bakit natatagalan kami makarating sa Tacloban is ito. Ipapakita ko sa inyo guys.
Mabalod, boy. Okay. Oo. San-o pa niyo ini, Idol?
Yan guys, yan ang isa sa mga factor kung bakit natatagalan kaming makarating sa Tacloban dahil sa mga sira-sirang kalsada dito sa Samar. May mga nakikita nga ako sa Facebook na mga memes na kung gusto mo daw ng adventure, pumunta ka lang dito sa Samar kasi ang ganda ng kalsada, walang katulad.
Mar.
Pero guys, hindi pa to yung pinakamalala ha. Kung pupunta ka sa Santa Rita na way, nako, mapapasubo ka talaga doon. Kasi ang dami-daming mga lubak doon. Pero wag na kayo pumunta, baka ma-stress kayo. Dito na lang kayo sa Basay. Konti lang. Ang mga pag-aayos ng kalsada dito sa Samar, hindi ko alam kung parang ako lang ba yung nakakapansin.
Lang.
Parang every three months may ginagawa. Kahit maganda pa, inaayos. Kahit hindi naman siya ganun kasira, aayusin. Ewan ko kung bakit, pero siguro alam nyo na yon. Ayan o. And nagko-cause pa siya ng traffic kasi minsan naka-red pero mga Pinoy nga talaga, nag-go pa rin. Nasuksok ba? Anyway, hayaan na natin yung mga sirang kalsada and sa mga gumagawa kasi yun yung trabaho nila. Bumalik na lang tayo dito sa pagpunta ko sa Tacloban. Dahil nga hindi ako nakasakay dahil punuan ng mga van at bus, nagpahatid ako kay Mister G dito sa San Antonio sa Basay, Samar. Buti na nga lang at hindi pa nakakaalis si Mister G.
Mar.
Nag-decide na ako na magpahatid kasi naku, late na ako super, as in eight A M na, hindi pa ako nakakasakay. Ang dami ko ng pinarang mga van. Ayaw talaga. Buti na nga lang at medyo malapit-lapit tayo sa Basay, Samar. Mabilis tayong nakakapunta dito. Kasi kung sa proper pa ako sasakay ng bus, matatagalan ako kasi dadaan pa siya ng San Juanico and iikot pa.
So, aabutin yata ako ng mga isang oras. Buti dito sa San Antonio, tatawid lang and then pagdaong sa downtown na siya sa McDo mismo. At share ko lang sa inyo guys, para sa mga hindi familiar, pwede kayong mag-park ng inyong mga sasakyan like motorcycle or single na motor dito mismo sa may daungan ng San Antonio. And may bayad lang mga twenty pesos. Sulit na kasi may nagbabantay naman. At after ng mga ilang minuto na paghihintay ng ibang mga pasahero, ayan, umalis na kami and ayan, nanunukot na hi kuya. Ang pamasahe pala dito is fifty pesos lang. Share ko lang sa inyo at dahil nga tumatanda na tayo, aminado <laughs> naman ako. And pati naman kayo tumatanda rin. Buti nga tumanda tayo eh. <laughs> Bumalik na tayo dito sa pamasahe. So ayun nga, nung nag-aaral ako sa E V S U, mga year twenty seventeen or twenty sixteen, naabutan ko yung pamasahe dito na twelve pesos lang kasi may classmates ako dyan eh sa San Antonio. In-invite kami sa fiestahan and ayun, naabutan ko nga yung pamasahe na twelve pesos lang. From twelve pesos, naging eighteen pesos, inabutan ko rin yung twenty-five pesos and ayun nga, nag-upgrade kasi yung mga sasakyan, sasakyan, yung mga barko, pambot, lantsa, ano pa. Nag-upgrade nga sila kaya nag-upgrade din yung pamasahe. Yun na yun ngayon, fifty pesos. Dati kasi maliliit lang yung mga pambot dito, yung parang mga thirty lang yung sakay. Ngayon kasi marami na. And after fifteen minutes na pagtawid, ayan, nandito na kami sa Tacloban. And finally, naku, late na ako sobra. Past nine na to. Pagkababa, dapat sasakay ako ng tricycle. Ang problema, walang naka-standby dito and walang nagpapasakay ng mga dumadaan na tricycle. So, kailangan ko pang maglakad papunta sa may S M. Share ko lang sa inyo guys, ang pamasahe ng tricycle sa Tacloban is twelve pesos lang. Pero yung bayad ko dito is twenty pesos. Yung iba kasi mahal yung singil.
Okay, I'm here. I'm here. Finally, we're here.
At nandito na nga tayo guys. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking pagpasok sa trabaho. Dito na nagtatapos ang ating mini vlog. Thank you for watching. Please like, share, and follow and subscribe. Bye-bye. Mwah.